Talaga naman, hahangaan mo ang ating guest dahil sa kanyang pambihirang tapang at dedikasyon pagdating sa wildlife conservation. Kilalanin natin, Jazz Ong. Ay, may istorya! Hello, Jazz! Nako, eto na siya. Gusto ko yan. Ay, nako, Jazz. Talaga naman. Paano ka naman nahilig sa animals na na o-obsess ako sa kanya? Ang cute. Ano siya, Jazz?
Siya po ay isang blue-tongued skink from Australia.
Oh, from Australia.
Yes.
Saan mo nakuha yan?
Uh, kinuha, binili po siya sa isang legal na nagka-captive breed.
Sa legal. At naku, talaga naman.
Yes.
Pero sa Pilipinas, meron rin tayong mga ganyan, hindi ba?
Meron po tayong mga bubuli, pero hindi po tulad nito.
Bubuli. Oo. Ano naman itsura nung sa atin?
Yes. Yung sa atin parang gan- ganito din po, pero opo, mas maliit.
Di ba ganyan din eh? Pero yan, blonde yan, katulad mo.
Opo.
O, di ba?
<laughs> Bagay kami.
Paano ka ba nahilig sa mga animals?
Nako, ever since po mahilig na talaga ako sa animals, bata pa lang.
Bata ka pa.
Kasi yung mother ko, biologist siya.
Ah, yung mommy mo, nasa larangan talaga ng siyensya at agham.
And yes.
Nako ha.
Yes. Kaya bata pa lang ako, binabrainwash na nila ako ng Animal Planet.
Ganon talaga.
<laughs> Yes.
Tapos marami kayong pet sa bahay.
Yes, marami po.
Pero hindi naman siguro lizard. Hindi naman bubuli, ahas at iba pa.
Opo, ganun nga po.
Normal lang. Or norm Ay, ganon!
<laughs> We have cats and dogs, but we also have a lot of snakes and and this lizard, yes.
Cats and dogs, but you also have snakes and and this little cute lizard.
Yes.
Ipaliwanag mo sa ating mga manonood kung ano ang herpetologist. Ito ba ang kaagad na nais mong kunin na kurso sa school?
Right. So ang yes, herpetologist.
Ano ba herpetologist?
A herpetologist is someone who studies uh, reptiles and amphibians.
Reptiles and amphibians.
Yes.
Naku ha. Tapos, nung pumasok ka sa school, yun na, yun na kaagad, that's what you wanted to take right away?
Actually, hindi po eh. I started with organizational...
Di ko nga alam na may ganun eh.
<laughs> Right. Well, actually, wildlife science yung um, way...
Mm-mm. Yung general course.
Yes.
Pero nag-specialize ka sa reptiles.
Yes, yes. But my...
Bakit ka na-obsess sa reptiles?
Um, kasi sobrang misunderstood nila. And I feel like there's not a lot of people na tumututok po sa kanila eh.
Kaaliw.
Yes.
Misunderstood.
Yes. Tulad ko.
Totoo, kasi kinatatakutan, di ba?
<laughs> Opo.
Kinamumuhian, ganun, kinandidirian.
Yes. Yes, exactly.
Lahat na lang ano.
Mm-hmm.
Talaga. Meron ka daw T V show? Kwentuhan mo naman kami paano nagsimula. Sino kasama mo na bumubuo ng T V show?
Right. Kasi dati po content creator na ako. And uh, yes, nung online pa lang ako.
Oh, online ka pa lang. Hmm.
And I was volunteering sa mga zoos. I was working with mga tigre, elepante.
Ah.
And then may, opo, may nakapansin sa akin na network.
Ay, ganun. Ba't hindi ka natatakot? Tigre, elepante, sinabi mo palang na-nervous na lahat.
Alam niyo po, everything is all about understanding animal behavior.
So pwede ka mag-communicate sa kanila in a way na hindi nila mafe-feel na threatened sila sa inyo. So after nun po, may nag-contact sa amin na T V network, yung Light T V.
Hmm. Yes.
And they said na alam niyo wala pa kasing babae na gumagawa ng T V show na yung hindi narrator lang yung babae, pero siya mismo yung humahawak sa mga hayop.
Yung humahawak ng mga hayop. Oo.
And they thought na perfect daw ako doon. So doon kami nag-start and at the same time, in-upload din namin yung mga video sa YouTube, Facebook, and TikTok. Tapos yun na, nag-boom na mula nun.
Ah, nag-boom na, patok. Maraming may gusto, maraming nanonood.
Opo. Opo. <laughs>
Kasi, ang totoo, hi-, meron bang diskriminasyon? Parang hindi ako nakakita ng babae sa mga animal show, sa mga zoo. Hindi naman babae ang gumaganap sa larangan na ga-, na ganyan. Paano mo nalampasan, kumbaga, yung, ah, diskriminasyon? Parang sinasabi, dapat panlalaki yan eh.
Yes, yes. Actually po, dito sa Pilipinas ko lang naranasan na yung mga babae ang mga hindi nagiging zookeeper. Kasi sa abroad, usually babae ang requirement para maging zoo.
Ganon, mas type nila babae sa abroad.
Yes.
Parang tayo walang ganon.
Yes. Opo, kasi parang mas nourishing daw sa hayop.
Baliktad.
Yun yung pinaniniwalaan sa abroad.
Ganon. Totoo, mas nurturing.
Opo. Pero dito, nung nag-volunteer pa lang ako sa zoo, sinasabihan ako na dapat daw sa kusina ang babae.
O say mo, lulutuin yung ahas, wag na.
Yes. <laughs> Hindi po, yung pagkain ng mga ahas.
Tama ba yun?
<laughs> Pero yun nga po, paano ko nalampasan is, yun, kaya nagtayo din ako ng organization under Wildlife Matters. Kasi naniniwala ko na hindi naman dapat na-confine sa gender or kahit sa pinag-aralan nyo yun.
Ah, I see. Tama. At saka tama rin yung mas nurturing yung babae, mas maalaga, mas matyaga.
Lahat tayo may papel. <laughs>
Totoo naman talaga. Ano-ano yung programa ng Wildlife Matters? Anong benepisyo sa ating mga kababayan?
So aside from, of course, yung wildlife rescues in general, uh, gumagawa din kami ng mga online resources and pati mga booklets. Uh, opo.
Talaga? So lahat ng, lahat ng media para mapalaganap ang advokasya mo, pinasukan mo na.
Yes. Yes, pati po yung mga snake management training. So nagtuturo kami sa mga, opo.
Ano yun? May workshop ka ng snake management. Marami ba interesado?
Opo, lalo na po yung mga pest control company or, opo,
Totoo ka? Bakit ginagamit rin nila yung mga hayop? Pang pest control?
kadalasan po sila yung tinatawag eh. Pati yung mga B F P, D E N R, yes.
Ha? Totoo, B F P? Type nila? Ah, sila nagpapaturo sa inyo?
Kailangan lang daw po.
Ah, kailangan.
<laughs> Opo.
Kasi iilan lang siguro yung herpetology sa atin, ano?
Opo. So, tinutu- pati po yung mga power plant, sila din kasi meron sila mga uh, tao sa field. So, tinuturuan po namin sila.
Hmm.
Kami lang po yung, opo, opo.
Kung anong gagawin, ganon. Ah, nung natira kami sa ibang bansa, yung mga anak ko nakakita ng Komodo dragon sa garahe.
Mm-hmm.
Tapos ang laki, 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 laki.
Wow.
Oo, takot na takot nga sila. Nagtakbuhan, hey, there's something, the, the, yung kahoy, gumagalaw, gumagalaw. Kala namin troso.
<laughs>
Pagkatapos noon, eh, tinawag yung pulis, yung pulis, tinawag yung zookeeper. Sa ibang bansa pala, sinusukat yon. Hindi yun dito sa Pilipinas, parang papatayin ka agad, tapos sa uh, uulamin.
Opo, opo.
Ano ba yan?
Yes, may protocols talaga sila sa abroad.
Sila talaga, <laughs> minamahal nila yung mga hayop, susukatin, tapos Pipicturan, tapos dadating na yung zookeeper at yung mga kung sino-sino para intindihin kung saan nagtago.
Yes, yes. Opo. Opo.
Ganon.
Yes.
Mahabang proseso. Dito sa atin, anong proseso?
Mm-hmm.
<laughs> Aray ko.
No, sa atin kung ano-ano na lang. Kahit, kahit na nasasaktan na yung ahas.
Oo nga, papatayin yan. Oo, tapos tatadtarin.
Opo.
Mamayang konti, ayun, ulam na.
Opo. Opo, pulutan na.
Oo nga, ano ba yan? Ba't gawain natin yan? Pero sa anong masasabi mo na anong pakinabang ng mga reptiles sa ating buhay? Ba't natin kailangan i-preserve, pangalagaan?
Alam niyo po ba na sa Pilipinas, marami po tayong mga endemic na reptiles.
Oo. Oo, oo, native na native.
Opo, dito lang nakikita. So kung hindi po natin sila proprotektahan dito at na-extinct sila dito, hindi na natin sila mahanap sa ibang lugar sa buong mundo.
Oo.
At marami po silang mga benefits sa environment, maliban sa pest control, sila din, opo, marami din pong seed dispersers.
Oo. Hmm? Pest control. Oo, sa daming mga sakit-sakit ngayon na hindi mo maintindihan na epidemya.
Opo. Opo, kina- kinakain nila yung mga daga na nagdadala ng sakit.
Oh.
At sila din po ang tumutulong.
Hala, uso yung leptospirosis din ngayon sa baha.
Opo, opo.
Naku po, eh marami pala silang pakinabang na natural, na hindi kailangan ng bakuna, ng lason, ng kung ano-anong chemical.
Opo, marami po. Yes. Yes. Opo.
Talaga naman. Pero sa dinami-dami ng mga hayop na inalagaan mo, rinescue mo, nakatagpo ka na ba ng taong asal na hayop? <laughs> Nang nakakapeste yung aga- ugali?
<laughs> Alam niyo, opo.
Baliktad ano, taong asal.
<laughs> Alam niyo po, sobrang nakaka-disappoint kasi kadalasan din may mga na-encounter po ako na tao sa conservation community din mismo na sila pa yung parang toxic po kasi sila pa yung may, opo, sila pa yung may crab mentality na ayaw nila makipag-collaborate, gusto nila sila lang yung sikat, o minsan sila pa yung nagpo-poach at nagsasmuggle ng hayop.
Ha? Ha? Mga environmental people? Bakit?
Marami talaga kahit saan pumunta.
Ay? Pero sa mga hayop may ganon? Taong asal? Asal tao?
Mga <laughs> mababait po ang mga hayop.
<laughs> Mababait ang, mababait yung mga hayop. Mas mababait ang hayop. Mas kaya mong, mas carry mo yung mga ahas.
Opo. Yes. Opo.
Ahas na, totoong ahas, hindi yung dalawang paa.
Yes. Opo.
Ay, ganon.
<laughs>
Nako, nako talaga naman. Bago tayo mag-commercial break, pakilala mo muna yung alaga mong yan. Napaka-cute.
So ito po si Potato. Tinatawag namin siya Potato kasi parang mukha po siyang potato eh. Tamad-tamad lang siya at mataba.
Oo nga. Tapos, oo, tabachoy.
Um, siya po ay, opo.
Laki ng tiyan, nakakaaliw.
<laughs> Yes po. Siya po ay blue tongue skink kasi yung, yung dila niya po ay kulay blue.
Ay.
Kasi sa wild, oh, ilabas mo naman.
Oo nga. Ayan, napahiya. Ayaw ilabas, oh. Tingnan mo yan, labas. Kanina, dila ng dila eh.
Pakita mo naman, Potato.
Oh, ayan, biglang oy, ayan na.
Opo. Ayun. Sa wild po kasi yan yung panakot nila sa mga predator nila. Kasi pag nakita ng predator na kulay blue yung dila, iisipin na may, may lason sila. Hindi na sila kakainin.
Oh, pero, in fact, wala siyang lason.
Wala po.
Ay, naku, talaga naman.
Magaling.
Ayan ang mga friends mo.
Matalino.
Ang cute.
<laughs> Yes.
Tapos may ahas ka pandala kanina.
Opo.
Ayan, sa, paano, anong pinapakain dyan?
Ito po, uh, iba-iba po. Minsan itlog ng pugo, minsan chicken hearts, dog food, pwede rin po.
Ah, wow. Kung ano-ano. Ay, hindi naman pala mahirap alagaan.
Opo, balanced diet. Ah, hindi po.
Pwede kung ano-ano.
Opo, gusto niyo po mag-alaga?
Yeah, ang cute oh.
<laughs>
Tapos, yung malaking ahas nasan na?
Ayun, labas na po natin.
Nakita, ilabas natin. Oh, yan.
Ayan.
Ayan, may demo.
Ayan.
Ayan, nakapulupot na sa paa, oh.
Ayan. <laughs> Ito po si Nymeria.
Ayan.
Uh, switch naman muna tayo.
Ayan. Oh, pakilala mo nga yan.
Ayan. Ito po si Nymeria. Siya po ay isang Burmese python. Sila ay isa sa mga pinaka...
Okay. Burmese.
Opo.
Ay, hindi lokal yan.
Hindi po. Sila po ay isa sa pinaka mga malalaking ahas sa buong mundo.
Ay. Ang bigat niyan. Meron kami ng ganyan sa Laoag eh.
Opo.
May mga nag-aalaga ng ganyan. Ang bigat-bigat, malaki pa dyan.
Opo.
Tapos, hindi madalas kumain, di ba? Minsan sa buwan, sa linggo.
Opo. Yes, dahil mabagal po ang metabolism nila. Kaya in a way, tipid.
Oo.
<laughs> Opo, manok.
Tapos yung manok, di ba?
Isang manok.
Isang buong manok.
Opo.
Oh, buhay, hindi.
Uh, usually, patay na lang yung <laughs> binibili ko.
No, binibili na lang, tapos papakain na lang.
Ay, opo.
O, ayan, kayang-kaya mo buhatin.
Yes.
Ang bigat kaya niyan.
Opo, workout po talaga siya.
Workout. Ayan. Eh.
<laughs> Wala po siyang kamandag.
Na. Pero, ayan o, nandiyan pa, kompleto pa yung patuka niya. Di ka natatakot pag natuka kayo?
Hindi po. Hindi po. Kasi actually, hindi rin masakit yung kagat niya kung tutusin.
Ganun, nagpapakagat kayo?
Mas masakit pa po yung sa pusa.
Totoo ka, mas masakit pa yung pusa.
<laughs> Opo.
Ay, ganun.
Opo. Kasi maliliit lang yung ngipin niya eh.
Ayan o. Ah, ay, ganun. Tika mo yan o. Hey, hello. Nako ha.
<laughs>
Hello, hello.
Shy po siya.
Yan, talaga naman. Hindi siya asal hayop ha. Asal, baliktad din.
Opo.
Nalito na ako sa asal tao at asal ha.
Opo. Pabebe po siya.
Ay, nako, ayan, ang mababait nating mga hayop.
<laughs>
Ayan, ang ating uh, lizard at saka ahas. Ayun. And the herpetologist, Jazz Ong. Maraming maraming salamat sa pagpunta ninyo, pag-introduce ng inyong mga alaga.
Maraming salamat po. Thank you so much.
At magbabalik po ang A T M at the moment with Imee.
Kinilala tayo ng buong mundo sa hagdang-hagdang kasipagan. Ipinakilala ko ang modernong mundo sa ating mga sakahan. Binura ang kanilang utang, iginawad ang titulo. Sana magkaroon na ng sweldo. Imbes nag-aabot ng barya, bigyan ng dignidad ang ating magsasaka. Marami na rin ako naitanim sa Senado na patuloy na inaani ng mga Pilipino. Samahan niyo ako at ating busugin ang mga nagpapakain sa atin.